Yasmien Kurdi, nagsalita na tungkol sa pambu-bully sa kanyang anak. Kamakailan lang naglabas ng saloobin ng aktres na si Yasmien sa social media upang ipagtanggol ang anak niya na si Ayesha laban sa mga bully sa school nito. Ayon kay Yasmien, nagulat siya nang malaman na may magulang pa na gustong patahimikin ang kanyang anak. Si Ayesha, na panganay ni Yasmien at asawa nitong si Ray Soldevilla, ay dawit sa isang bullying incident dahil hindi siya nakasabay sa group messages para sa Christmas party nila habang nasa bakasyon sila sa, sa ibang bansa. Sa ilang Instagram posts, ibinahagi ni Yasmien na may ibang estudyanteng pinagtawanan si Ayesha at kinunan pa ito ng video ng walang consent. Dahil dito, nagkaroon daw ng anxiety at paranoia ang twelve-year-old na si Ayesha. Samantala, sunod naman ito ay nag-release rin ng statement ang Kolehiyo de San Agustin kung saan sinabi nilang pinapahalagahan nila ang privacy ng mga bata at inaasahan nila ang kooperasyon ni Yasmien habang inahandle nila ang insidente. Pinaalalahanan din ng paaralan ng publiko na ang public accusation ni Yasmien ay may epekto sa mga estudyanteng sangkot dito, kaya't nararapat rin silang respetuhin.